Aries, umiwas ka muna sa pagsama-sama sa ibang kaibigan, dahil magdadala sa iyo ng paghina ng kalusugan at gastos, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Taurus, dapat kang maging maingat sa mga bagong makakausap, lalo na sa batong mga kausap, para makaiwas ka sa problema na hindi mo inaasahan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula ng mga bituin. Gemini, maging alerto ka sa gabi kung gabi na pag naglalakad, para makaiwas ka sa mga biglaang ikakalungkot, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Cancer, dapat ay maging mahaba ang iyong pasensya ngayong araw, sa ganoong ugaling mahaba ang pasensya, na maiiwasan ang ikakalungkot mo ngayong araw, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Leo, ngayong araw ay umiwas ka sa kausap na mahilig magsalita ng tungkol sa pagmamahalan, kahit pa iyong kaibigan, dahil problema ang kayang ibigay sa iyo, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Virgo, maging mas maunawain ka sa mga kausap ngayong araw, para magtuloy-tuloy ang maayos na araw ng swerte, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Libra, maging maingat ka sa mga iinuman ngayong araw lalo na sa alak, at huwag ka magbibigay kagad opinyon sa mga kausap ng makaiwas kaisipan nilang mainggitan, ang signos na mula sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Scorpio, maging maingat ka sa mga kausap na mahilig magyabang, dahil kaya kang mapagalit ng hindi mo inaasahan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan mamula sa liwanag ng buwan.
Sagittarius, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan ngayong araw dahil pagkakagastusan ang kayang maibibigay para sa iyo, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Capricorn, pasensya-pasensya ang dapat na maging ugali mo ngayong araw, para makaiwas ka na magalit, at baka magbigay pa sa iyo ng karanasang pangit, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Aquarius, maging mas maingat ka sa pagdedesisyon at pagbibigay ng tulong, dahil kinukuhanan ka lang ng swerte ng matutulungan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Pisces, mag-iingat ka sa mga taong mahilig lang magdala ng chismis, dahil mawawalan ka ng good energy ng swerte kung makakausap mo sila, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw.